Limampung taon ng komunidad. Limampung taon ng pananampalataya. Limampung taon ng pasasalamat. Limampung taon kasama si Maria. Magbahagi, magbuklod, maglingkod. Limampung taon ng pagbabahagi ng pag-ibig, pag-asa, at biyaya. Limampung taon ng pagbubuklod sa pananampalataya. Pagbubuklod sa pagdarasal. Pagbubuklod sa pagpapakabanal. At pagbubuklod sa hirap man o ginhawa. Limampung taon ng paglilingkod para sa kapwa. At paglilingkod kasama ang kapwa. Isang puso, isang pananampalataya, isang parokya. Limampung taon ng pagpapala kasama si Maria.